Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Andito naman po ako. Ang aking panglimang araw sa mild stroke. Ito, medyo lumakas-lakas naman ako. Kaya lang, yung paglakad ko at saka pag angat ng aking kamay pataas, hirap pa rin. Pero malapit na ito. Alam ko malapit na ito. Basta kayo, huwag niyo talagang kalimutan ang mag-exercise araw-araw. Kasi yun talaga ang pinaka-importante upang tayo ay gagaling, ang pag-exercise. Kasi sobrang bigat talaga ng pakiramdam ko sa aking sarili, sa aking paa, sa aking kamay. Ang bigat-bigat talaga. Ganito pala ang stroke. Ang hirap. Kaya lang, wag lang talaga tayong magtamad-tamaran pag-exercise. Dapat talaga, itaas ang kamay ng dahan-dahan at ang paa naman, nyo rin, ipadyak-padyak, ganyan. Minsan nga pag mayroon akong kasama, mayroong maghawak sa akin, sinasayaw-sayaw ko rin yung sarili ko. Oo, ang sarap talaga ng pakiramdam. <laughs> Magsayaw-sayaw ka pala.
Na yung exercise, yung pag-exercise talaga na kahit isayaw-sayaw mo, kimbot-kimbot, ganyan. Gagaling talaga tayo ng madalian pag ganun ang gagawin natin. Yung hindi tayo nakamukmok lang sa ano, sa silid. At yung hindi tayo mapanghinaan ng loob kasi isa talaga yan. Ay, yung iba walang ganang ano, magtayo-tayo. Kasi nga yung kasama na siguro depression nun. Yung ano na, yung anong nangyari sa kanila, yung ganyan na nangyari sa kanila, ganun na siguro. Pero ako talaga, talagang gusto ko pa talagang ano, lumakas. Kasi may mission pa ako sa mundo. Mayroon pa. Tsaka palagi talaga tayong magdasal sa Panginoon. Huwag kalimutan talaga. Kasi siya lang talaga ang makagamot din sa atin. Tapos, sa pag lakad-lakad naman, kahit dito lang din ako sa bahay, nag-ikot-ikot, ikot-ikot lang ako. Tapos parang ang ano pala, parang ang gaan ng pakiramdam pag ano, sinasayaw-sayaw mo. Sinasayaw-sayaw ko kasi inaano-ano ko yung sarili ko para lumakas. Oo. Tapos, <clears throat> yung ano, yung pag ganito pala, mahirap din. Pag ganito pala. Kaya dapat tayo mag-ingat, mag-ingat sa sarili. Lalo na sa ating kinakain. Ulit-ulitin ko talaga yun. Yung sa ating kinakain, yung mga kinakain natin na <clears throat> ano, hindi masustansya, yung maalat, tsaka yung Alat, mga matataba. Huwag talaga ninyong ano, tangkilikin yan. Kasi ang ano pala talaga, ang tindi ng ano tama ng mga ganyan, yung sa tama ba sa pagkataba, ganun, matataba, tsaka mga maaalat, yung ang tindi ng resulta, ganyan. Kasi dati rin talaga ako, mahilig din talaga ako sa asin. Gusto ko maalat. Maalat yung mga kinakain ko. Oo, mahilig ako sa mga maaalat. Pero ngayon, yun, iniiwasan ko na talaga. Kasi ang hirap pala magka-stroke. At lalo na rin yung stress din pala, isa din yan. Yung ano, iwasan natin sobrang stress. Hindi naman talaga natin, oo, aminin ko naman talaga, hindi naman talaga natin maiwasan ang stress. Lalo na tayo mga nanay, maraming iniisip. Maraming iniisip tungkol sa ano, pamilya, ganyan. Oh, hindi talaga maiwasan. Kaya bawas-bawas ang stress kasi isa din pala yan. Ganon din nangyari sa akin eh. Oo. Tapos yung pagod, magpahinga pag napapagod. Yun lang talaga ang payo ko sa inyo para hindi kayo magaya sa akin. Hanggang dito na lang. Please comment down below kung nagugustuhan niyo po ba ang video kong ito. Salamat po!